Magluluto kami ng balatong guys. So, ayan na yung ating mga ingredients. Sibuyas, bawang, kamatis. May tatlong balot na chicharong bulaklak. Then ang ating sili. Ganito kami magluto ng balatong guys. Yung karne ay ano muna. Anong tawag yan? Boss?
Gigisa.
So, yung karne guys ay ilalagay sa kawali. Pa anuhan siya, igigisa. Kumbaga, diyan nakukuha ng pinaka ano niya, pinakalangis. Para mamaya pag nag golden brown na ay ilalagay na yung mga ingredients natin, di ba? Kaya yung munggos, yung balatong gilatan. Yung ating isda, ayan na, tapos na nating linisan guys. Yan, mamaya ipiprito na yan. Ating mga ingredients guys para ano, masarap ang uh, ating luto. Yan na yung bawang at saka sibuyas. Kompleto rekado guys. Ganyan ang style, ganyan ang style pag nagluto ng ano, ng balatong. Mikos-mikos yan guys. Ayan, mikos-mikos yan. Okay. Ang ganyan mga tirada dito guys sa probinsya guys pag nagluto ng balatong. Hmm, di ba? Yan ang kamatis. Oh, sunod ang kamatis guys, grabe oh. Sa halimuyak pa lang nakakagutom na guys. Lami kaayo. Yan, mikos-mikos. Lami na kayo na guys oh. Oh, di ba? Ganyan lang mga tirada dito guys pag nagluto ng balatong guys sa probinsya. Sudan sa mga pobre guys. Pag nagluto ng balatong dito sa probinsya guys, so ilalagay na dito sa kaldero guys, isasalin yung mga karne na pinirito kanina. Ayan. Hmm. Ganyan lang guys ang sistema guys pag nagluto guys. Ayan. Ayan, imik imikos-mikos na yan siya guys para lalong mag-absorb yung mga ating mga panimpla dyan. Ganyan lang. Ilagay na ang ating sili na green. Oh, di ba? Wow, lami kaayo. Ayan, mikos-mikos. Guys, oh. Diyan na rin kami nagluto doon kanina sa pinag-anuhan ng karne guys. Malinis ang kawali na yan. Oh, guys, yung balatong guys, ayan na. So nilagay na ang chicharon guys sa ating balatong. Ganyan ang mga tirada guys. Oh, tanawa, oh, di ba? Wala, grabe guys. Oh. Yummy. Hmm. Lami kayo guys. Ayan, mikos-mikos para lalong sumarap ang ating balatong. Piniritong isda. Ayan, titikman na guys. Mm, lami kayo guys. Sila grabe, lami kayo guys. Kahurot po tanan usa ka platong bahaw nga kanon.